Talk to Papa.
Hello, good morning!
Hello po.
Good morning!
Hello.
Anong pangalan mo, pare Koy?
Good morning po. Um, ako po si ano, Makoy.
Si Makoy.
Makoy!
Ah, sige, Makoy, kasama si Papa Marky.
Ah.
At saka si Papa Ace, balita namin, problemado ka daw.
Yes po, sir.
Anong nangyari, Makoy?
Ah, Talk to Papa na.
Hmm, meron po akong ano, um, um, babae na mahal.
Ay!
Ay, ay, congratulations ha.
Nagmahal.
Oh, nasa tamang direksyon ka.
Kaso,
Yes.
Magmahal tayo,
kaso nga lang,
Mm-mm.
yung bukal sa ating puso. Oh.
Yes.
kaso nga lang, kaso nga lang po, Papa Marky, Papa Ace, na
Mm-mm.
meron po rin akong kinakasama.
Meron kang kinakasama.
Ay! Maling direksyon!
Balik tayo, balik!
<laughs> Balik tayo!
Nailigaw ka ng tigbalang. <laughs> Teka lang, teka lang, teka lang. Linawin natin. May karelasyon ka ngayon. Live-in, asawa, paano ba kasal?
Kinakasama lang po.
Kinakasama. May anak ka?
Mm.
Po?
May anak ka doon sa kinakasama mo?
Opo, Papa. Opo, Papa Marky.
Ay, naikwanto, na naapektuhan to ng global warming.
Oh. Naku po. <laughs> Global warming.
Global warming.
Dahil?
Ah, ito ay epekto ng malanding panahon.
<laughs> Akala ko La Nino.
<laughs>
<laughs> O, La Nina pala. Kasi maulan.
Oo, naulan. Ang La Nino kasi tigang.
Oo. Oo.
Ito, tag-ulan to.
Kaya parehas.
Oo.
Na, La Nina at La Nina. <laughs> Naulanan. Charot.
Hoy, Makoy! Makoy! Makoy!
Yes, Papa.
Ba't umabot naman sa gano'n na naghanap ka ng iba, eh meron ka ng kinakasama, may anak pa kayo.
Yes po.
Dalawa.
Opo nga po, Papa Marky. Kasi yung babae na rin po yun, may ano rin po siya, may kinakasama.
Sus ko!
Ay, nako po! Ang ganda ng pinasok mo! Ganyan dapat! Oo.
Hoy! Teka lang!
Oh, balikan natin. Parehas kayo na merong kinakasama.
Balik tayo.
O siya kasal.
Kasal kayo pare. Kasal ba yung babae? Makoy! Sus ko, nasa na yung...
Nako, feeling ko nilagay lang niya tayo sa lamesa. <laughs> Alam mo yung kausap siya, tapos tinamad na, pinato sa lamesa. <laughs> Diyan kayo. <laughs> Tapos, tinapat pa sa electric fan.
Iniwan. Makoy, nasaan ka na, Makoy?
Hello, hello, hello
Ah,
Ayan, ah.
po.
okay. So ngayon, Makoy, kasal ba yung babae sa isa o parehas din katulad mo, live-in, live-in?
Kalibin din po, kalibin din po.
Live in din. Tanggalin mo yung loudspeaker mo para mas maayos tayo.
Ah. Tsaka huwag mo kami iniwan doon sa ibabaw ng lamesa.
Oh, <laughs> baka pinapasa sa ibabaw ng lamesa. Ang, <laughs> ang hirap naman. Hindi magkakaintindihan dito.
Makoy, so paano yan? In love na ba kayo sa isa't isa? Okay, ni...
Ah, opo, ma'am.
Ah, oo.
Opo.
Ah.
Ikaw ba ay gusto mo nang iwan yung pamilya mo? Ganon din ba siya?
Nagdadalawang isip nga po ako, Papa.
Hala!
Oh.
Nagdadalawang isip ka, so nandun ka na talaga, pinag-iisipan mo na.
Na, na, nagugulumihanan ka na?
Oo, eh may anak ka sa dito sa kinakasama mo. Tapos, siyempre magkakaroon na ng problema. So anong problema mo dito sa kinakasama mo?
Hmm.
Siyempre, hindi ka na masaya sa kanya.
Hmm.
So,
Ganun na nga po.
Hindi na. Kasi nga, kumbaga nasusula na yung, yung pagmamahal mo doon sa isa.
oo, kasi nga meron ng bago. Oo. Ano ba yan?
Oh, tapos,
Hmm?
Oo.
ayun, ako may kinakausap na iba.
Ayan na.
Araw-araw sa inyo dyan?
Buti hindi tayo pinatong sa lamesa. <laughs> Oo.
Hello po.
Oh, eh, paano yan? Alam na ba ito ng, alam na ba ito ng asawa mo?
Kaya nga po, kaya
Ng karelasyon mo?
Hindi pa.
hindi pa po.
Anong plano mo doon sa dalawang anak?
Hindi pa. Kami na magsasabi. <laughs>
Anong plano mo doon sa dalawang mong anak?
Dapat magpaano ka muna.
Ha?
Alam ko, alas siyete pa ng gabi.
Ah, alas siyete. O, seven p m pa yun. Mamaya na. <laughs> Ay, nakapagchismisan na sa barkada.
Ano ba ito?
Nakanilagay, ginanyan nilayo tayo sa bibig niya.
Pap, hello po. Hello po.
Anong plano mo sa anak mo?
Ah, saglit lang po, Papa Mark. May, may ilalabas lang po.
May lalabas lang.
Ah, <laughs> ano kaya ilalabas na?
Diyos ko, security guard.
Nakakatakot yung mga ilalabas na yan.
Oo. Oh, na.
Naku po.
Ang hirap ng mga ganitong sitwasyon. Tinan mo, pinapagulo ang buhay.
Yes.
Di ba? Alay mo, may karelasyon, ka-live-in, may dalawang anak.
Oo. Oo, tapos ang makikipagrelasyon ka din, no, sa may kalibin din.
Hmm.
Tapos may anak din. 'Di ba?
Di ba?
Eh, meron ka sarili mong anak. Hindi ko ma-imagine na papiliin mo yon over dun sa anak mo.
Kasi kung ka-live-in ka, so technically, hindi kayo committed ng, ng kasal.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Pagkatapos, dahil ikaw yung lalaki, ikaw yung masusunod, kawawa yung babaeng maiiwan. Eh ngayon, magkaiba yung kwento ng babae doon sa kanyang karelasyon.
Totoo. Exactly.
Papayag ba yung lalaki doon?
Opo.
O, pagka nagkakasahan na ba? O, oh, kaya mo bang isugal yung buhay mong walang kwenta?
Ay.
<laughs> Hello, naisarado mo na ba?
May ilalabas daw.
May lalabas.
Pinatong na natin sa lamesa ngayon. Pero medyo malayo sa electric fan. <laughs>
Makoy! Sus ko si Makoy.
May ilalabas. Tapos, feeling ko mga thirty minutes yung naglalabas.
Ilalabas na si... <laughs> Bago tayo balikan.
Paano na tayo dito? <laughs>
Di ba? Ang mangyayari nito, ha, kung halimbawa, ako si Makoy, at uh, <clears throat> pagpatuloy natin itong ganitong relasyon, lalayo ka na lang dito.
Oo. Mm. Oo.
Para kung saan doon kayo magkikita at malaya kayo.
Oo, oo.
Pagkatapos, syempre, iiwan mo yung asawa mo para hindi hindi ka ma- mahabol nitong asawa naman ng isa, magpapakalayo-layo kayo.
Mm-mm. Oo. Totoo.
Hello po, Papa Marky.
Ay, ngayon.
Pasensya na po.
Mm-mm.
Paano ngayon pag hindi pumayag yung asawa ng isa?
Oo.
Problema mo yan. Baka, hala, baka huntingin ka pa. Oh.
Opo nga po eh.
Anong upo nga po eh, ganun, kumbaga expect mo yung mga senaryo, yung mga worst na pwedeng mangyari.
Mm-mm.
Halimbawa, oh, habuan ka dyan, sugurin ka dyan, may, total naman may baril ka din, di matira matibay, pa, palakas.
Yes. Kung baril ang hawak, kasi karamihan, batuta.
Oh, ano? <laughs> Talo tayo dun sa batuta.
Oo.
Oh, yung batuta mo pati kulay itim.
Ay, may ibang kulay ba?
<laughs> May, may, may brown.
Wala naman, itim lang talaga. May brown ba?
Oo.
Talaga?
Yung iba mamula-mula. Oh, ano na? Anong plano mo na sa buhay? Kaya mo bang panindigan yan?
Yun nga po, Papa Marky, Papa Pais, eh, nag, ano po ako, nagdadalawang isip. Kaya po ako tumawag sa inyo, humingi po
Yan.
Yan, nagugulo niya.
ako ng payo.
Oo.
Mm, di ba?
Mm.
Ginagawa natin komplikado ang mga
Kung, kung
Yes.
bagay-bagay.
ano po, kung ano po ang dapat kong gawin, kung ipaglalaban ko po ba yung babae, o dito na lang po ako sa akin, nakasama ko ngayon.
Hmm. Mm, ano bang problema dito sa kinakasama mo? Taganap ka pa ng iba?
Parang po kasi nag-, nanlamig na rin po siya, gano'n.
Hindi. Hindi siya ang nanlamig.
Hindi. Ikaw.
Dahil naghanap ka ng ibang magpapainit sa'yo.
Oo.
Eh di kung kailangan mo din lang na, pinadala kita ng plancha dyan.
<laughs>
<laughs>
Kasi pag-init ka ng tubig araw-araw.
Oh, buhos mo pag naliligo ka.
<laughs>
<laughs> Di ba? Ito naman.
Nakakaloka.
Sinisi pa yung kasalanan mo, isinisi mo pa sa iba.
Oh, may mga ganun talaga. Siyempre, hahanap na siya ng mga reason.
Hmm. Mm-hmm.
Ay, ayoko na sa'yo kasi ganito ka, ganito ka, ganyan, ganyan. Mm-hmm. Pero dati naman, nung wala itong babae na, kina, na gusto mo ngayon, kinakahumalingan mo, tinatanggap mo naman lahat, okay lang sa'yo.
Alam mo, ganito ang gawin mo. Kasi ito, mga anak at mga anak ng problema.
True.
Kasi po, totally po, Papa Marky, Papa Ace, eh, um, yung babae na po to, yung parang G F ko dati.
No. Nahuhumaling sa'yo.
G F ko po dati.
Ah!
Ah, ex mo. Pero kasi kahit na.
Hindi eh.
Kasi meron na siyang kinakasama.
May anak din ba siya doon sa isa?
Opo, Papa Marky, Papa Ace.
Oh.
Ganito na lang. Ting- yun, yung mga bata na lang ang tingnan mo.
Oh. True.
Diba? Yun na lang. Pag kayong dalawa nagkasama, mawawala ng ina at mawawala ng ama.
Mm-mm.
Kayo, pwede niyong sustentuhan. Diba? Eh, ganun din ba yung isa?
Opo.
Kawawa yung mga bata. Dahil sa mga tulad nyo, dapat kayo nililipol sa mundo. <laughs>
Yes, kawawa yung mga ganyan dahil sa mga truck na dumadaan. <laughs>
Hindi. Oh, ganito ah, kung akong nasa sitwasyon mo.
Mm-mm.
Total, nag, nandun ka sa nalilito ka. At mukhang hindi mo naman kayang panindigan if ever mas lumala ang sitwasyon. Bumalik ka mamaya sa piling ng iyong asawa, humingi ka ng tawad.
Mm-mm.
Maayos mo pa to hanggat hindi niya alam ang lahat. Diba? Isalba mo ang iyong pamilya.
Tsaka may dalawa ka kasing anak, yun yung pinaka mas maapektuhan dito eh.
Mm-hmm.
Diba? Kahit sabihin natin magsusustento ka, hindi lang naman yun ang role ng pagiging ama.
Mm-hmm.
Diba? Dun sa mga nagsusustento.
Opo, yun din po kasi iniisip ko yung mga bata po.
Oo.
Oh, ngayon, tuldukan mo kung ano yung pwedeng mangyari at mas lalo pang lumala.
Mm-mm.
Diba?
Opo.
Aha.
Ganun lang din naman yung meron yun eh.
Ngayon, kung hindi mo... Ah, parehas din lang ba yun?
Ganun lang din yun, parehas lang itsura.
Ay. <laughs> Okay, ngayon, kung gusto mong panindigan ito, dapat maging handa ka sa mga susunod na nangyari.
Yes.
Baka sa huli, sorry ka din na lang sorry.
Kasi baka mamaya sabihin mo naman sa amin, hindi ka pala masaya. Tapos ano, sige, sundin natin yung kaligayahan mo.
Bumalik ka.
Sulsula natin yan.
Kumbaga, ayokong dumating sa punto na lumalim ng lumalim, kinakain ka na ng kumunoy. Pagkatapos, pag dumating sa pagkakataon na ayaw mo na, hindi mo na kayang isalba ang lahat ng kung anong meron ka.
Yes.
Di ba? No?
O- opo po, opo.
Ah, sige.
Okay.
Okay, ngayon, sige, tanong natin sa ating mga bida-bida kung anong dapat gawin sa'yo. Okay?
<laughs>
Ha?
Okay.
Ako, comment kayo mga kapuso ha. Ganda niyo yung comment ha.
Oh, dali.
Anong dapat gawin sa lalaking ito?
Oh. <laughs> Yung mas malala, mas panalo.
<laughs> Oo.
Ha?
Comment kay Barangay L S nine seven one F B page. Basahin po namin yung mga komento. Babalik po kami. Ako si Papa Ace.
Alam mo ba yung sisig?
Ah, oo. Nasa ano?
Hmm.
Nasa sizzling plate.
Ganito.
Oo.
Gagawin natin sisig si Makoy. <laughs>
Basta may itlog ha. <laughs> Kasi I love eggs.
O siya mga kapuso, kung kayo po, ha? Ang asawa ni Makoy. Okay, kung kayo po si Makoy, ano nang mangyayari sa relasyon na ito, ha?
Mm-mm.
Mas mas malala, mas okay. <laughs> Talaga.
Po, eto, basahin natin ang komento ng ating mga bida-bida.
Mm. Ako. Ay, wag masyado harsh, ha? Yung slight lang.
Gusto ko nga yung naghanap nga ako ng mga panakit na comment.
Oh, sabi.
Eto, sabi ni Catherine. Sabi niya, Papa Ace po Marky, kung ako po yung caller, magstay na lang po ako sa partner niya. Kasi kawawa naman yung dalawang kids. Hindi lahat ng bata ngayon lumaking kompleto ang pamilya.
Ay, nako, sabi ni Ann.
Oh. Mm.
Sabi niya, uh, short but sweet. Sabi niya, magkumot ka kuya para hindi ka nilalamig.
Mm-mm. <laughs> Tumpak. Kasi, o kaya magkutsara.
Kasi lamig-lamig nga ngayon. Kahapon umulan na naman.
Ay, oo.
Sa amin umulan eh.
Ay, sa amin dito sa Q C, mahina lang.
Mahina sa amin medyo ma.
Tapos umulan ng sobrang lakas.
Yun, yun, yun!
Tapos kumikidlat-kidlat.
Yun nga!
Natatakot talaga ako. Sabi ko, oh my gosh.
Oh.
<laughs> Ano yung sobrang lakas ng kulog at saka kidlat.
Oh.
Tinatakpan ko na lang yung ears ko.
Sa amin kasi, alam mo ba ang ginawa ko nung kumulugod ko, pinatay ko yung T V.
Like, ah, uh-uh.
Ganun kasi sa amin sa probinsya.
Because, ah, oo.
Pag kumukulog at kumikidlat, pinapatay yung T V.
Oo. <laughs> Kasi baka, sa mga, naka, sa mga naka-antena. <laughs> Kasi kumukuraw-kuraw. <laughs> Tapos sasabihin ng ano mo, yung T V!
Hindi ko...
Yung nanay mo talaga sisigaw eh, patay yung T V!
Oo. Ganun, oo.
Patay yung T V!
<laughs> Ganun. Tapos kinukan pa yung kinukumutan pa.
<laughs> Oo.
Di ba?
Tapos hawak ko yung nanay ko, hala, ang lakas. <laughs>
Tapos sabi ng, ng asawa ko, ah, bakit nung pinatay nanonood kami?
Oo.
<laughs> Sabi ko, hi, pasensya na buhay uli.
<laughs> Nakaano nga pala tayo. <laughs> Di ba? Naka-cable nga pala tayo. <laughs> Ah, naka-internet nga pala.
Anyway.
Smart T V nga pala ito.
Oo. <laughs> Oh, saan pa sabi dyan?
Eto, sabi ni, ano, ni Judith.
Hmm.
Papa Mar, Diyos ko naman, pasaway ang mga caller ngayon.
Oh.
Bakit kaya ganun? Hindi nila iniisip yung anak nila. Lalaki, magkahiwalay ang magulang. Gusto kasi ang sarap lang.
Ay, naku, sarap.
Ano masarap doon? Ano yun?
<laughs>
Ulam ba ito? <laughs> Saka kuya, alam mo naman may asawa ka na.
Oh.
Bakit maghahanap ka pa ng iba? Kahit ex mo pa yan.
Oh.
Saka alam mo sinong kawawa dyan? Yung mga anak mo.
Oh.
Isip-isip din pag may time. Huwag puro sarap.
Ay! Iba-iba kasi yung sarap.
Masarap ba?
<laughs>
Totoo din naman, no?
Oh, ito sabi ni J R, nako Brad, delikado yung ginagawa mo. Mas piliin mo yung mag-ina mo, lalo na yung mga bata. I-let go mo na yung kung anong meron sa inyo ng babae mo. Isipin mo na lang mag-ina mo.
Oh. Mm.
Isipin mo din ang sarili mo sa mangyayari. Malamang gagantihan ka ng asawa ng ex mo.
Mm-mm.
Agoy ka talaga dyan.
Oh.
Oh.
Si Myra Angor.
Ay, ganda ng pangalan.
<laughs> Myra Angor. <laughs> May Angor. Charot.
Oh.
Sabi, dapat kay Kuya Tadta rin. De, joke lang daw. May, may kulang. Kung may kulang sa kinakasama mo, sabihin mo, hindi yung hahanap ka ng iba. Kawawa mga anak mo, tapos pag hindi ka na masaya, sa bago mo, babalik ka din sa kanila.
Ay.
Ay kuya, ayusin mo buhay mo. Diyan sa pamilya mo, ibuhos ang pagmamahal at huwag sa iba. Totoo yun.
Tunay.
Diba? Minsan, bumabalik kapag may sakit na.
Ay.
Ganyan.
Nako, taga, tagapag-alaga?
Tapos, oo, yung ano, mga karelasyon. Tapos, ang masakit na ito, minsan, di, hindi nga naging successful, babalik na naman dito sa, ano, oo, tapos kapag nakahanap naman ng iba, aalis na naman.
Mm. Mm. Original. Ay.
Kawawa yung babae.
Tapos yung babae, tanggap lang ng tanggap. Kasi baka daw magbago na.
Oo. Oo, hindi naman nag-isip. <laughs> May mga ganun. Hindi na nag-isip at mahal daw. Naka, oo.
Ah, ito. Ito yung ating next na, ito magandang pangalan, Madjo Lanot.
Mm. Ay, ang ganda!
<laughs>
Ang sosyal.
Sabi niya, kung di kayo marunong makontento, wag po kayong mag-asawa at mag-anak, mga buwisit kayo. Hala, galit na po si Madjo Lanot.
Mm-mm.
Hmm, sabi pa dyan.
Naku, si Victor, Aloe Vera.
Ano sabi?
Ang ganda ng pangalan! Ano siya? Ang ganda ng mga pangalan nila.
Hala, hiyang-hiya naman yung aking tunay na pangalan.
Ano?
Gilig. <laughs>
Ang ganito, Aloe Vera.
O, di ba?
Oh, taray.
Oh.
Sabi niya.
Parang kuha na, malagkit-lagkit.
Oo nga, no.
Kanya may tanim niya ng lola ko dati eh.
Ano, aloe vera. Maganda to sa face.
Oo. Na, natutuwa ako.
Mm-mm.
Basta, hindi may kinuhan ko.
Pag <laughs> madali siyang putulin eh, di ba?
Tulin.
Oo.
Katapos sinusundot-sundot lang ng tuturo.
Oo.
Ah!
<laughs>
<laughs> Malamig yun, malamig.
Maganda siya. Oo.
Pagkatapos medyo malapot-lapot at para may stickiness.
Oo, oo.
Oh.
Eto, sabi ni Victor nga, hindi mo iniisip na may asawa ka. Sa, ba't kukuha ka ba ng, uh, ano to?
Ano, ano na naman?
Baka magdoble-doble ng asawa.
Oh.
Uh, init ng katawan mo yan. Wala akong pakialam sa'yo, pero isipin mo yung masasaktan. Oh, okay.
Oh, ito, sabi ni Efren Balogo.
Mm, ah, balugo. Ay, ang ganda ng pangalan.
Oh. Balogo.
Oo.
Oh, okay, sabi niya, ayusin mo pamilya mo.
Mm-mm.
Piliin mo ang pamilya mo. Kati lang yan.
Oh.
Ikuskos mo sa pader. Ay. Ay, masakit pag kinuskos sa pader.
Oh. Mm.
Hmm.
Ito, ang ganda.
Tagagatas kalawit ko. <laughs> Ba't ganun yung pangalan?
Ano mga pangalan na yan?
Tagagatas kalawit. Kung ako, kung ako yan, puputulan kayo ng kaligayahan. Ay!
Ay!
Grabe naman kayo.
Sus ko, wag naman. Ay, ito magandang pangalan.
Oo. Ano?
Queen Heart.
Oy! Hindi yan totoong pangalan.
Queen Queen Heart Goda...
Totoong pangalan niya na yan.
Ano bang ano ba i-pronounce? So, Godale? O Godale?
Good, oh, sorry, <laughs> Goodale na lang para sa Shell.
Sa siya ng Godale. Queen Heart Godale.
<laughs> Para sa Shell. Oh.
Para kay caller, wag mo sirain ang pamilya sa isang babaeng piliin mo yung mga anak mo.
Mm. Oh.
Kawawa yung mga bata.
Oh.
Oh.
Nako, sabi ni Jane Cabreza, sabi niya, ako na lang ang puputol.
Mm. Tapos pagkaputol, pare koy, yung didikdikin mo pinong-pino.
Oo. Hindi, galit na galit ka, no?
O kasi kung yan eh, bumabalik uli yung pagkaputol.
Oo. Ay, talaga ba? <laughs>
Hala, hindi ka naniniwala?
Sariling buhay. Hindi.
Yung, yung, yung buntot ng butiki.
Ay, nagalaw.
Naku niya, galaw-galaw yan pagkatapos tumutubo uli.
<laughs> Oo. Natubo ulit. <laughs>
Oh. <laughs> Kaya lalakas ang loob ng mga yan. Tingnan mo yung mga nakaka-K M J S.
Oo. Oo, oo.
Kaya kuwan, sa una maiyak ka talaga.
Naputulan. Oo.
Kasi matagal bago tumubo.
Sabi nila, akala din nila mamamatay na sila nung naputulan.
Oo, hindi kasi maubusan ka sa ng dugo.
Oo, sabi nung, nung babae, oh, ah, pinutulan ko talaga. Anong bababae?
Oo.
<laughs> So, tawa ko ng tawa. From Baguio yung lalaki, naaalala ko.
Oo.
Tapos, akala ko po, mamamatay na ako. Nagdilim po yung paningin ko. <laughs>
Huwag mo kayo mag-alala.
Oo.
Siguro mga kuwan, tatlong buwan tutubo na uli yan.
Naku!
Oo. Kaso yung tumubo ka ng parang toothpick.
Talaga? Ano na? <laughs>
<laughs> Hindi, yung, yung buntot ng butiki, di ba?
Oo.
Tumutubo uli yun eh.
Oo nga, tapos kapag pinutol mo, ang likot ng buntot nila.
Ah, gumaganon-ganon. <laughs>
Gumagalaw-galaw. <laughs> Dati, nanghuli ako ng butiki paghigit.
Hmm.
Naputol talaga.
Eh, pinutol mo talaga eh.
Hindi. Sa paghawak ko sa kanyang buntot yung na, ano, natamaan, tapos naputol talaga.
Oo. Tamaan. Bakit anong gusto mong hawakan?
Yung likod niya, kasi parang ang cute. Pero tumutubo nga. Oo, ang galing.
Tumutubo yun. Kaya ako naman pong pinutol, tutubo po uli yan.
Hoy, hindi po totoo yan. Huwag mo kayo man- <laughs> Mamaya putulin nga nila.
Hindi. Hindi nga yung butiki nga pinag-uusapan dito.
Ah, sa butike. Oo.
Oo, oh, siya.
Ay, nako.
Ayun.
Si J R.
Ang sabi ni J R.
Natagal ko po na nakikinig sa inyo. Ngayon lang po ako nakapanood ng live nyo. Ang popogi pala ng mga papa ko.
Ah. Okay, maraming salamat ha.
Oy! Papa-shoutout ka lang eh.
Oo. <laughs> Putulan ka namin dyan eh.
<laughs> Oo. <laughs> Dapat isulong yung libreng kapon sa mga kagaya mo, kuya. Kuha mo ang inis ko. Uy, meron.
<laughs> Mayroong ganun.
May mga libreng ano.
Yung isang, isang brand namin, mer- yun yung kanilang mga charity events.
Oo. Ah, vasectomy.
May, may libreng vasectomy.
Oo, sa mga kalalakihan.
Para kung halimbawa, eh, gustong-gusto niyo talaga, hindi niyo mapigilan, at least hindi kayo makakabuo.
Oo.
Nagkakaroon kasi ng problema kapag nakabuo, may ebidensya.
Yes.
<laughs> Nako, si Reggie Escote Pactoran.
Mm.
Oh. Ay nako, di talaga makontento sa isa yung mga tao may kinakasama na lumalandi pa sa iba. Alam mo kuya, the, the reason kung nang, nanglalamig ka para maghanap ka ng iba, isipin mo pamilya mo. Hindi yung pansarili mo lang. Ay, gagaling natin yung mga bida-bida.
Oh. Si Arman nga, oh.
Kala mo gawain nila.
Parang, al- al- parang alilinis. <laughs>
Oo, kayo na, para mga santo. Sus ko.
Wala kasalanan.
Oo, hindi lang kayo nahuhuli.
<laughs> Si Anyik.
Hmm.
Ito, sabi niya, para kay kuya, ang kalandian ay hindi gamot at hindi pwedeng ipanggamot sa anumang uri ng kati. <laughs> Akala ko seryoso. <laughs> Ang galing. Para kay kuya, ang kalandian ay hindi gamot at hindi pwedeng ipaggamot sa anumang uri ng kati.
Sus ko.
<laughs> Ano siya?
Ah, nako.
Wala.
So alam mo na, uh, Makoy, mm, uh, ayaw na gano'n ang sisirain mo yung pamilya mo, paano na yung mga anak mo, ha?
Mm-mm. Yes. True. Ay, ito, si Samantha. Pag hindi kaya Makoy, andito kami handang sumalo. P M mo lang ako. <laughs> Tumigil ka, Samantha! Nanggigigil ako sa'yo.
Pangalan pa lang eh.
Nakakatakot eh. Alam nyo, kaya din hindi natata, hindi nauubos yung mga manloloko kasi meron mga nagpapaloko. May mga pumapatol. Isa pa yan sa dapat ihiwalay din.
Hmm.
<laughs> Charot.
Yan ang <laughs> hiwalay po ng mundo, ha?
Oo. Nakakatakot.
Kasi syempre, yung mga manloloko, hanapin nila yung mga nagpapaloko.
Oo, natatanggapin sila.
Kaya nabubuo yung proseso.
Yes.
Pagkatapos ngayon, malalaman nila kasi late na. Hindi man lang nagtatanong.
True.
Pagkatapos ngayon, na fall in love na, hindi na kayang iwan.
Yan. Oo, kasi ano daw, magaling.
At saka buntis na eh. <laughs> Oh, Makoy, alam naman natin kung ano yung tama at mali. No?
Baka hindi niya alam.
Opo.
Tanong, alam mo ba kung ano ang tama at mali? Alam mo ba kung ano ang tama?
Alam naman po.
Alam
Oo.
Alam naman po.
naman.
Oo.
Okay.
Ano ang tama? Para sigurado. Ano ang tama?
Ah, yun po tayo sa tama na hindi iwan ng pamilya.
Mm-mm.
Ah.
Ano ang mali?
Iwan ng ex.
Ah, doon tayo sa mali. <laughs> Doon tayo sa mali. <laughs> Oh, siya, Makoy, eh, hanggat may panahon pa at pagkakataon pa na pwede pa nating maisalba ang pamilya o kaya maisalba ang relasyon mo ng ex mo, eh gawin natin kung anong nararapat.
Mm-mm.
No?
Yes.
Opo, Papa Mark.
Okay. Sige. So ngayon, ang tanong, kung ikaw magde-decide ka na ngayon, anong gagawin mo?
Mag-uusap na lang po siguro kami ng kinakasama ko ngayon, sir. Pag-uwi.
Mm. Anong sasabihin mo?
Na ayun, nagloko po ako na hindi niya po alam.
Aaminin mo?
Mm.
Opo.
Okay.
Para maging clear na rin po sa kanya.
Mm. Sure ka na ba dyan?
Yes po, sir.
Oh, kasi paano pag hindi niya natanggap?
Okay.
Tatanggapin ko na lang din po kung anong desisyon niya.
Total kasalanan mo naman ang lahat, no?
Oo.
Yes.
Eh, ganito, ito yung consequences na kailangan mong kaharapin.
Mm.
Kung matibay ang loob mo na gumawa ng kasalanan, dapat makapal ang mukha mo na harapin yung consequences.
Yes.
Ay, baliktad pala.
Harapin ko na lang po, harap,
Baliktad ba?
Baliktad.
harapin ko na lang po yung galit niya.
Kung makapal ang mukha mo na gawin yung kasalanan, dapat malakas ang loob mo na harapin yung consequences.
Mm, dapat Ayun.
Yan.
Opo.
Okay, siya.
Umoo lang ako eh. Kasi si Papa Marky ka eh.
<laughs>
Charot. <laughs>
O siya, eh, nasa sayo na yan, ha?
Oo.
Ah, pamilya mo, mga anak mo at kinabukasan ng pamilya mo ang nakasalalay dito na maaring malagay sa alanganin
Opo, salamat po, Papa Mark.
Oo.
kapag uh, uh, kapag inuna mo yung yung pansarili mong kaligayahan.
Yes. At huwag natin gawing komplikado ang buhay.
Opo, sir.
Ang sarap mabuhay, promise.
Hmm. Hmm.
Lalong-lalo na kapag nasa tama ka, nasa maayos ka.
Kumbaga pagyayabugin mo na lang eh.
Diba? Oo.
Oh.
Kaysa, alam mo yun, naghahanap ka ng sakit ng ulo, pwedeng maging sakit pa ng katawan kapag nasaktan ka nung karelasyon ng tao na yun.
Hmm. Hmm.
Diba?
Hmm. Pero kung mahal niyo naman ang isa't isa,
Opo.
<laughs> Hindi naman tayo.
<laughs> bumalik ulit.
<laughs> Okay na nga.
Okay na ba?
Oo.
Ah.
Naisip na nga niya na mali yung ginagawa niya eh.
Ah, oh, sige. Di, kahit ngayon lang, bukas iba na uli.
Oo.
<laughs> Hindi natapos ang kwento eh. Okay, so nasa sayo na lang yan, ha?
Opo.
Kumbaga, nandun ka sa
Salamat po, Papa El.
Mm.
naguguluhan ka.
Papa Mark.
Naguguluhan ka.
Opo.
Mm.
Opo.
Napag-usapan at nahimay natin ang bawat parte ng problema na ito.
Yes.
Ngayon, it's up to you. Okay?
Yes po, sir. Maraming maraming salamat po.
Alright. O siya, nakikinig si, si Missus na lang.
Mm.
O, ano gusto mo sabihin sa kanya?
Mm.
Um, para sa kinakasama ko, um, sorry kung meron akong nagawa na hindi mo alam. Aaminin ko rin sa'yo bukas pag-uwi ko. Sana matanggap mo lahat ng masasabi ko. Um, tatanggapin ko lahat para lahat ng sasabihin mo sa akin. Tukin mo ko, sabunutan mo ko, kagatin mo ko. Wala mang, wala akong ano, kasalanan ko rin.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.